Welcome to my channel, Celebrities Updates News. Ito ang kwento ng The Long Lost Son of Manny Pacquiao, si Eman Bacosa Pacquiao. Kilalanin natin si Eman, isang batang matagal na hindi nakilala ng publiko. Pero ngayon, buong mundo na ang humahanga sa kanya. Siya ang sumisibol na anak ng ating pambansang kamao na si Manny Pacquiao at ni Joanna Rose Bacosa. Ipinanganak noong January 2, 2004, si Eman ngayon ay unti-unting gumagawa ng sarili niyang pangalan sa boxing. Hindi siya umaasa sa apelyido, bagkus ipinapakita niya na may puso, disiplina, at lakas siyang sariling kanya. Sa bawat suntok, sa bawat hakbang sa ring, ramdam mo ang dugo ng isang tunay na mandirigma. At habang patuloy siyang tumataas, mas lalo namang lumalalim ang respeto ng mga tao sa kanyang kwento. Isang kwentong puno ng pagsubok, paghahanap at pagbangon. Ito si Eman Bacosa Pacquiao, hindi lang anak ni Manny, kundi isang bagong alamat na unti-unting nabubuo.